Inuunti-unti ko na yung labahin ko kasi ayaw ko ng maraming nilalabhan. Alam mo naman kasi dito sa abroad guys, wala kang tagalaba. So kaya sariling diskarte na lang natin. Struggle sa akin yung maglaba kahit habang konti pa ay lalabhan ko na, ayaw ko na matambakan. So ito yung labahan namin. Isa siyang sirang kubita. Dito sa kabila sirang-sira na, wala nang pintuan. So ito dito sa kabila sira na rin. Ito yung washing namin, pasira na rin dahil sa sino-sino na lang din gumagamit niyan. At open naman tayo dyan, mga Pinoy lang din. Ginagawang banlawan, lahat. Sino-sino gumagamit. Dapat kasi sa isang washing, ini-issue sa amin ay good for 5 or 4. Bawat isang room may isang washing. So kahit sino lang ang gumagamit dyan, ibang room. Yan yung mga chismosong Indiano na <laughs> mga chismoso yan. <laughs> Walang ibang binabantayan kundi yung mga Pilipino. So yan yung bus namin, no, accommodation namin sa taas yan. Gusto nyong malaman kung paano ang mga discarding Pinoy na bawas gastos, bawas ito. Meron dito sa likod. Ito, mga Pinoy lang din yung nakakagawa nito. Meron sila ditong gumagawa sila ng tinapa, guys. Mimilya sila ng isda sa fish market at ginagawang tinapa. Ito lang yung ginagawa din nila. Isa siyang drum, pinutol nila at dito sa loob nilalagay nila yung isda tapos pinapausukan. So, yon. Bawas ano din, bawas sa gastos din dito. Alam mo naman kasi dito, pag sinabing abroad ka, akala ng mga pamilya sa Pinas eh namumulot ka ng pera. Ito pa, yan. Yan. Mga garden ng Pinoy din dyan. Dito rin sila kumukuha ng ano, ng mga gulay pang ano, pang nakakailang harvest na rin sila. Meron silang ampalaya, meron silang alugbate, meron silang sili.
At meron din ako ditong luya, bawang, at higit sa lahat ang pinaka masustansya ay malunggay. Yan guys, oh. Yan, malunggay. Napakadaming bunga dito. Napakadaming bunga ng malunggay na yan guys. Dito na rin kumuha yung mga bunga nila. Ginugulay pala yan dito at dito lang din ako nakakatikim ng bunga ng malunggay dahil marami kasing mga Ilocano dito guys na kasama ko. Kaya sila mahilig sila magluto ng mga ganyan, yung bunga ng malunggay. Tsaka meron pa din sa dulo. Puro ano yan, mga halaman, ampalaya din yan. Yan, ampalaya. Yan, ampalaya. Nakarami rin sila din ng harvest dito. Bawas gastos. Patula. Yan, patula. Patula ba to? Just dyan sa baba, bawang guys. At dito sa likod, hindi mo na kailangan magbayad ng gym. Meron din sila ditong mini gym. Yan. Yan. Ito yung gym na mini gym. Mini gym, mini gym. Ito yung mini gym namin, mini gym. Si Robinson. Si Robinson nagdi-gym. <laughs> Nagbibinata. <laughs> Ayan yung mga barbells kasi marami. May malaking mirror din, oh. Oh, ayan. Oh. Diba? Kung gaano nagdidiskarte yung mga Pinoys. Sabi ko naman sa inyo, napakagaling dumiskarte ng mga Pinoy. Yung iba nga eh, umiikot lang doon sa may mga subdivision dito sa Saudi at nangunguha sila ng yung mga tinatapon na bag. Alam mo yung bag nila. Yung nakukuha nilang bag dito guys, wag ka, puro mga branded. May mga signature Chanel. Kunting gas-gas lang, zipper, sira, tinatapon na nila. At yun ang kinukuha nila guys. Yung mga sapatos. Actually, dami ng mga Pinoy na nagbabagahin yan.
So, <laughs> di ko alam anong sasabihin ko. So habang naglalaba ay magja-jogging muna dahil siyempre nakababad, di ba, yung puti binabad ko kanina. So magja-jogging kami, mga 1 hour lang naman to. Siguro pang ilang araw na namin to, siguro mga pang isang 3 linggo na. Kaso parang ano siya, 4 times a week kami nagja-jogging dito. Alas 5 ng hapon kami nagja-jogging dahil sa umaga, maaga kami nagigising, wala nang time. Wala nang time. So yun. Kung titingnan nyo yung pagja-joggingan namin, napakaganda guys, para siyang New Zealand. Ang gulo ng buhok ko. Mahangin, mahangin. So mamaya after namin mag-jogging, itutuloy ko yung paglalaba ko, di ba? So, di ba? Ayos, di ba? So, let's go! Kasama ko si Robinson ngayon. Si Robinson. Shhh. After 20 minutes, nakakahingal. <laughs> So, nandito na kami sa tuktok ng pinagjajagingan namin. Kung mapapansin nyo, kunti na lang yung damo dahil painit na rin, pabalik na sa tag-init. Kasi nung mga nakaraang araw ay lahat ito dito ay green, kulay green dahil sa mga damo tumutubo. Ngayon, nagdidilaw na dahil mamamatay na. <laughs> Pawala na rin. Yung mga dilaw-dilaw na yan konti, mga sunod na linggo yan ay buhangin na ulit. Okay?